Isang balita ang kumakalat ngayon online. Bigla raw pumanaw ang asawa ni Rufa Mae Quinto na si Trevor Magallanes. Hindi ito inaasahan, lalo na at walang inilabas na pahayag mula sa mismong pamilya. Pero habang tahimik ang kampo ni Rufa Mae, unti-unting lumalabas ang mga detalye sa social media. Marami ang nagtataka, ano talaga ang nangyari? At bakit tila may mga palatandaan na may mas malalim itong pinanggagalingan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Una itong napansin nang may mag-post sa social media ng mensahe ng pakikiramay para kay Trevor. Ayon sa ilang netizen, ang unang impormasyon ay galing sa ex ni Trevor bago pa ito naging asawa ni Rufa Mae. Sa Instagram story ng dating karelasyon, may nakalagay na "RIP Trev, thank you for all the good memories," kasama ang puting ibon at heart emoji. May kasama rin itong quote mula kay Tupac Shakur na nagsasabing, "Everybody's at war with different things. I'm at war with my own heart sometimes." Hindi malinaw kung ano ang ibig sabihin ng quote, pero marami ang nagsabing parang may pinagdadaanan si Trevor bago ito pumanaw. May isang nagtanong sa comment section kung ano ang nangyari pero walang ibinigay na sagot. Kaya mas lalong nabalot ng tanong ang sinapit ni Trevor. Ilang sandali pa, may naglabas din ng tribute post ang sinasabing kapatid ni Trevor. May mensahe itong "RIP brother" at lumang larawan nilang magkasama. Nirepost din ito ng isa pang kaanak na nagsabi, "I thought we were all going to grow old with gray hair and wrinkles." Bukod dito, may isang Reddit user na nagsabing may kakilala raw siyang malapit sa bahay ni Rufa Mae at Trevor noon. Ayon sa kanya, posibleng si Trevor daw mismo ang nagpasya sa kanyang pagpanaw. Wala pa ring opisyal na kumpirmasyon kung totoo ito, kaya nananatiling haka-haka pa lang ang lahat ng ito. Samantala, si Rufa Mae ay nagpost ng mga larawan sa Instagram. Kasama dito ang kuha mula sa kanilang kasal, ilang family photos at litrato nilang mag-ama kasama si Athena. Wala itong caption o kahit anong paliwanag. Dahil dito, maraming nagtanong sa comment section. Marami ang nalito kung bakit puro pakikiramay ang mga komento. Hindi man nagsalita si Rufa Mae, ramdam naman sa mga larawan ang bigat ng nararamdaman niya. Nagpadala rin ng pakikiramay ang ilang celebrities at malalapit na kaibigan. Marami ang nagulat at nalungkot sa balita pero mas marami ang nagtatanong kung ano ang totoong nangyari. Sa kabila ng katahimikan ni Rufa Mae, ramdam pa rin ng marami ang bigat ng pinagdadaanan niya. Sa simpleng pag-post ng mga lumang larawan nila ni Trevor at ng kanilang anak, lumalabas ang kanyang lungkot na hindi kayang sabihin lamang sa salita.
Isa sa mga unang nagpakita ng pakikiramay ay ang singer na si Jaya. Hindi raw niya alam kung anong sasabihin, kaya nagpadala na lang siya ng private message kay Rufa. Ang sabi niya, "Mare, I don't know what to say. Please read my DM." Kasunod naman nito, nagpahayag din ng simpatiya si Maxene Magalona. Ayon sa kanya, "Sending you so much love. I'm so sorry for your loss." Nagpaabot din ng mahigpit na yakap sina Christine Bersola Babao at Kakai Bautista, habang simpleng praying hands at puso emoji ang pinadala ni Ogie Alcasid. Hindi rin nagpahuli sina Alessandra De Rossi, Francine Garcia at Regine Angeles. Halos pareho ang mensahe nilang nagpapakitang dasal at pakikiramay sa pinagdaraanan ni Rufa. Pero may isang comment na nakatawag ng pansin. Galing ito sa Instagram account ng Filipino-American Cancer Care. Ayon sa ilan, tila may koneksyon ito sa mga naunang hinala ng netizens. Sabi ng iba, matagal na raw alam ni Trevor na may malubha siyang sakit pero hindi niya ito sinabi sa kanyang pamilya. Dahil dito, mas lalong naging palaisipan ang totoong dahilan ng kanyang pagpanaw. Kung totoo ngang may sakit siya, posible bang pinili niya ang katahimikan para hindi makabigat sa mga mahal niya sa buhay? Habang gumugulong ang mga tanong, binalikan ng ilan ang love story nila Rufa Mae at Trevor. Hindi ito ordinaryong kwento. Noong 2016, pumunta si Rufa sa Amerika para magpahinga. Sa panahong iyon, may nagpakilala sa kanilang dalawa. Sa simula, simple lang ang usapan nila. Video call lang daw muna. Aminado si Trevor na crush niya noon pa si Rufa Mae, pero hindi niya raw alam kung gaano ito kasikat sa Pilipinas. Sa kabila ng lahat, nag-click sila agad. Naging magkaibigan hanggang sa naging magkasintahan at eventually mag-asawa. Lumipat si Rufa sa Amerika at doon nagsimula ang bagong yugto ng buhay niya. Malayo siya sa pamilya, pero masaya siya dahil kasama niya si Trevor at ang kanilang anak. Naging malaking tulong din ang presensya ng kanyang kaibigan na si LJ Moreno na una nang lumipat sa Amerika. Sa kabila ng pagiging green card holder, ang puso ni Rufa ay nanatiling nasa Pilipinas. Kaya naman kahit mahirap at nakakapagod, pabalik-balik siya sa dalawang bansa. Hanggang sa dumating ang panahon na kailangan na niyang mamili kung saan siya maninirahan. Noong huling bahagi ng 2024, kinumpirma ni Trevor na hiwalay na sila. Ayon sa kanya, nasa proseso na sila ng divorce. Marami ang nagulat, lalo na't ang tingin ng publiko ay masaya at matibay ang relasyon nila. Matapos lumabas ang kumpirmasyon ng hiwalayan nila Rufa Mae at Trevor, naging mas malinaw ang ilang bahagi ng kanilang pinagdadaanan bilang mag-asawa.
Ilang linggo bago ito naibalita, may lumabas na issue tungkol kay Rufa Mae na may kinalaman sa paglabag sa Security Regulation Code. Hindi na ito masyadong pinalaki ng aktres sa publiko, pero sa gitna ng usapin, muling nabuksan ang issue tungkol sa kanilang relasyon. Naglabas ng screenshot si Trevor noon ng umano'y pag-uusap nila ni Rufa. Dito mababasa ang naging kasunduan nila tungkol sa pag-aalaga ng kanilang anak na si Athena. Ipinakita nito na kahit may problema na silang dalawa, iniisip pa rin nila ang kapakanan ng anak nila. Sa isang interview, sinabi ni Rufa Mae na patuloy pa rin ang respeto nila sa isa't isa kahit hindi na nila gusto pang subukang ibalik ang dati nilang relasyon. Ayon sa kanya, hanggang ngayon naman asawa ko pa rin siya eh. Kaya lang ayaw na rin niya. So ayaw ko na rin at ginagalang ko yun kasi mas kadiri naman kung ayoko pang tumigil, di ba? May mga fans pa rin noon na umaasa na maaayos pa nila ang lahat at magkakabalikan sila. Pero dahil sa sunod-sunod na nangyari, unti-unti nang nawalan ng pag-asa ang marami. Sa halip, binalikan na lang ng ilan ang isang lumang post ni Trevor noong 2016 bago sila ikasal. Nakasulat doon, "Thank you for always making me a better man, for always understanding me and accepting me for who I am. I love you, Rufa Mae Quinto." Makikita sa mensaheng ito ang pagmamahalan nilang dalawa noon. Kaya hindi rin nakapagtataka kung bakit maraming nalungkot sa naging wakas ng kanilang pagsasama. Kasabay ng pagluluksa, naglabas si Rufa ng pahayag ilang oras matapos ang una niyang Instagram post na walang caption. Sa kanyang mensahe, sinabi niyang labis ang kalungkutan na nararamdaman nila ngayon, lalo na ng kanyang anak. Ayon sa kanya, "I'm deeply saddened by this development. Hope you give us time to mourn his loss, especially my daughter. Just pray for us that we will get through this by the help of God." Dagdag pa niya, sila mismo ay hindi pa sigurado kung ano talaga ang nangyari. Kaya nakiusap siya na itigil na ng mga tao ang pagkalat ng maling impormasyon. Ang sabi pa ni Rufa, "We are still gathering factual information about his death. Even us or his immediate family are still verifying what happened. So we kindly ask his friends or anyone to stop spreading fake news or mere speculations about his death." Sinabi rin niyang lilipad siya papuntang Amerika kasama si Athena para personal na ayusin ang lahat. Humingi siya ng kaunting panahon at privacy para sa kanilang pamilya. "Please wait for the official announcement surrounding his death from me and his family only, and not from any other source. Thank you very much, and please give us respect and pray for us in this time of trial."
Sa dulo ng kanyang post, makikita ang simpleng pero mabigat na mensahe. Hanggang sa huli, hanggang sa muli, mahal kita, Trev. Ang ganitong uri ng pagpanaw, biglaan, hindi malinaw, at may kasamang lungkot ng nakaraan, ay hindi madaling tanggapin. Hindi lang ito kwento ng pagtatapos ng relasyon, kundi kwento rin ng pagharap sa masakit na katotohanan at pagbibigay respeto sa taong minsang naging mahalaga sa buhay nila. Nakakalungkot makita kung paano nagwakas ang isang relasyong minsang puno ng pagmamahalan. Sa kabila ng lahat ng sakit, makikita pa rin ang respeto at malasakit lalo na para sa kanilang anak. Paalala ito na hindi natin alam ang pinagdadaanan ng bawat isa, kaya mahalagang maging maunawain at tahimik kung kinakailangan. Ikaw, naranasan mo na rin bang mawalan ng taong naging mahalaga sa'yo kahit hindi na kayo magkasama? Paano mo hinarap ang ganong klaseng lungkot? Share mo sa naman comments ang kwento mo at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.